Yung maayong adlaw sa inyong tanan. So update ta karon para sa ato ang Swer two, Swer four pares mga sir. Okay, so based sa atong guide, so video guide only lang, hits dito mga sir, no? Check niyo palihog. So ang akong nasubay kay niya five two seven o eskalera six seven eight. So check lang niyo palihog yung vlog mga sir ha. Yeah, based sa atong Swer two, so nagkuha siya sa three D guide na to ang guide per mga sir. Okay, slide, and then ang atong square uh, pares pala. So ang kagahapon na nilusot mo sir. Okay? Proceed ta. So di na ta maglangay. Okay, tabang. Manyag lang to sa itong update ng Swer two, pares o Swer four mga sir. Sabay niyo itong three D nga guide ha. Check lang niyo itong three D nga guide mga sir, palihog. Then syempre ay makalimot pag-atang-atang sa guide update ni Press Vlog. Ah, nag-update na pala siya no sa Press Vlog. So balang niyo sa iyang F B page or YouTube channel niya mga sir ha. So si Press Vlog, Press Vlog main channel niya, and then si Press Vlog siyang second channel. So sa iyang Press Vlog second channel, so murag one combo na ginatag niya dito ha. Kaya proceed ta mga sir, di na ako maglangay, palihog sa tag-share din na sa to ang guide update karon. Syempre, ay mo kalimot pag-like, pag-follow sa wala pa naka-follow, so wala pa naka-subscribe sa YouTube channel, subscribe lang. Syempre, ay mo kalimot pagtuplok sa uh, bell all ha, itong bagtingan dito. So pili ang pinakaunang choices ang all para updated mo na sa to ang guide update. So pag na ka dyan sa itong community Y C M, click lang join button mo sir para ma-update mo sa to ang two combi everyday dito. Okay, so proceed ta. So nag-update ako yung paminti nato din naman sir, check lang palihog, scroll down lang palihog, subayan lang niyo ang date kung unsa nang adlaw gi-update mga sir ha. Ay makalimot pagsubay sa itong three D guide karon og Swer three. So dito sa to ang pares mo sir. Based sa itong pares. So ang kagahapon may nilusot mo sir. So murag nahitabo kag uh, pitsa trenta y uno no. Gibalik na ko one seven mo to gahapon. So murag man delay man. So if ever bet dyan na inyo sir, pwede ra jud kay niyo recap pagkaugma. So uh, inyo lang itandi no. Basin dili niyo bet akong update karon, ganahan mo sa kagahapon, pwede ra jud na niyo bitbiton. So check niyo sir, uban na naman sir na delay. Ang karo ang kagahapon na to karon malusot. So dito sa to ang pares. So base sa tong pares, bitbiton gyapon na to ato ang balikon ra nato sa tong si two three na to og uh, four ah, one four. Okay, mo combine lang tan din ha. Combine lang gyapon ta ha. So ibalik ra gyapon nato, mura gyapon.
So kanilang usa, dili ta mo combine. thirty-one twenty-four man to, bali na to karon si thirty-four twenty-one. Okay? So pwede lang niyo combine mo sir, plastada two, three, and fourteen, thirty-four, twenty-one. Combine mo pwede mag two, three, thirty-four, fourteen, twenty-one, two, three, twenty-one, or thirty-four, fourteen. Pero kung dili mo ganahan mo sir, pwede na mo malibog, so kana lang ang plastada. Okay? So pwede raman dyan na niyo mo combine. Check niyo kagahapon mo sir. Kung anong ito nilusot. Based sa itong pares. Copy mo sir. Pero para di na malibog ka na lang ang plastada. So ato lang mga anad na, o di ba ka uh, kamao na din na mo gamit mo sir. O ma-pick up sa combination din ha. So pwede na to niyo apply mo sir. Copy. So proceed ta dito sa to ang swer four. So bayan niyo atong update sa itong three D and swer three nga guide update mo sir ha. So nag-update ko din ha uh, para sa to ang swer three ug three D ha. To naghatag og box uh, guide usa ka buok to siya dito. So check niyo to. Start to uh, September two hangtod September seven. So nakalusot na ang four seven seven dito, target to ganiya Mindanao no. Check lang niyo mo sir. And then naa po dito ang sa three D nga nine six seven nga akong i-explain sa inyo dito. Paminawa lang niyo palihog mo sir. Okay? So check lang niyo ha. Kato mga ganahan mo or nagpangita sa B G guide or box guide na to. So proceed ta dito sa itong swer four. Eh makalimot pagsubay karon sa guide update ni Press Vlog ha, man na siya update mo sir.
Premier mo to. Mas otso pa to ah.
Okay, swer four na to. Oh, ugma pala sutso day. Tulog na mikoy.
Tulog pa oy.
Chukoy.
Lami kay tulog. Sa pa man higda.
Base itong swer four mo sir, natay four eight zero six. Okay, pwede rin niyo combine mo sir. Ha? Pwede mag eight zero four six ba din na.
Dili dili kay siya mutapad eh.
Okay, combine na lang naman sir. So take note mo sir nga to ang update guide para sa three and swer three nga guide pero last to na to, pwede ra po to niyo i-bet sa swer two nga man two digit man to siya. Okay, kaganiha kay ang seven three. So dito siya nikuha mo sir. So proceed ta. So dito sa to ang swer two. So bayan niyo na tong three D and swer three guide update mo sir ha.
Dili kay mutapad.
Hmm?
Mas may kay.
Naman to sa bago babaw.
Aray.
Wala lagi.
Pabro dito. Suksok. Suksok mo na siya dito.
Wala. Wala.
Yato na siya suksok oh. Nang di sa ilalom.
Palihog kog share mga sir sa atong guide update karon para ma-share nato atong guide.
Pangga.
Maswerte na jud niya atong guide mga sir. Kung dili ninyo bet akong gihatag sa inyo karon nga guide update sa atong kagahapon kung bet ninyo, kato may bitbitan ninyo sir.
Naog ba?
Wala man diri. So based sa ato ang uh,
Naog.
swerte mga sir. So si five three, five three na ganiha mga sir no, five two ato ah. six three dayon, six three ba to? two ah, four six. So bitbiton gyapon nato si four six mga sir. four six and
Naog ba? Kay?
eight two. Okay, base na mga sir, pwede mo mo-combine. Atong niyagi hits ra ba kayong combine na to mga sir? So, paswerte lagi yun. Yan na lagi yun atong guide mga sir. So, swerte, swerte lagi yun. So, start din na mga sir, four six ug eight two. Pwede mo mo-combine four eight, six two, pwede ba ka four two, eight six. So, dili mo dili mo ganahan malibog mga sir. So, kana lang aplastada, ha? So, copy mga sir. Kana ko ah, guys lang dyan na. So, basta hindi mo combine siya din na. Itong niyaging adlaw, combine na ba din na mga sir? Okay? Swerte lang yun atong guide. Palihog kog share din naman sir ha sa atong guide update karon para ma-share na to sa atong nga kay galaan din ha nga mahilig maglingaw-lingaw mga sir. So win or lose jud niya to ang padula mga sir, wa jud ko sure atong kombi. So manyog alam to karon sa atong guide update para sa atong swerte server pare. So ba niya to ang Swertres guide or three D guide and swerte ha. So ay mo kalimot pag-share palihog. one, two, three. So subayan ninyo ato akong gihatag sa inyo nga B G guide mo sir ha. Check niyo dito mga sir. So naa ra gyapon dito atong pa-maintain. So nahuman naman tong four seven seven. Amo kumpiyansa ha kay murag ang nine eight eight sa three D murag resulta na kagani sa S T L nine nine eight ba to or nine eight eight ba to? Okay, so base ng four seven seven. Ako gi-update sa inyo ha, mosubay sa sa three D. Kini ato ha guys, radyo niya reminders lang jud. Palihog kog subay sa atong three D guide mo sir ha. Salamat. Ay makalimot pag-share palihog.